Saan ba bypass?
Nandiyan doon sa dinaanan natin kanina. Ay, ito ba na? Hindi naman siguro traffic din eh sa Makinabang. Ay, sa pinagbarilan.
Sa Arkan. Arkan. Sabi tulay.
Ah,
Hindi nagtatraffic eh.
Parkan. Uy, ginagawa ito.
Sabi tulay.
Oh. Ano gagawin dito?
Garahe yan eh.
Ito? Ginagawa.
Yan yata yung tirahan ng tile.
Oh, fitness.
Ah,
Tindahan ng tiles po ba?
yung tiles yan.
Fitness, nakalagay.
Dito yung kaeskwela ni Vilma sa loob.
Maganda ang bahay niya. Ako, taga-Dampol na. Yan lang ang kaya ni Marlon.
Ay, asawa ka ng foreigner.
Foreigner my ass.
<laughs> Inaaway ni Vilma yung all you can eat sa Dagupan eh. Yung masisitsit eh, sabi ko, naririnig ni Bito eh. Yung asawa ka ng foreigner. <laughs> Na, ayun na naman, traffic na naman.
<laughs> Oh, balik ko na naman. Diyan nga po sa may tulay na yan eh. Diyan lagi yun.
Parang kinuha yung pera namin eh. Wala naman pala pagka.
Balik ka naman eh.
Hindi, yung mga kasabay natin talagang suwapang. Pagdating nung pagdating nung hipon eh, ilalagay na lang, i- i- isasali na doon sa pinggan nila. Hindi pa sumasayad eh, nagliliparan na yung hipon eh.
Kukunin. Kukunin na agad.
Ano?
<laughs> Sabik na sabik yun.
Para.
Parang gutom na
Eh,
Ah, yeah.
gutom na ito.
Nagalit ako doon.
kaya nagalit ito eh. Eh, yung mga nagchichismisan doon sa may parking, ano eh, galit eh kay asawa ng foreigner.
Bakit pa ako eh, inaccept niyo yung pera namin tapos wala naman pala pagkain? That's a bullshit.
Galit si Manang eh.
Kalaunan eh, sa amin na binibigay yung...
Dinadala namin yung mga pinggang-pinggang pagkain.
Dapat pala, kumana na tayo din eh kanina. Masama pa yung pagkalagay nung traffic light doon sa pinagbaril.
Kaya nga. Eh, maigi pa nung wala yun eh.
Lalong na... Oo, oh, umusa doon sa dat doon ka lang magagalit sa enforcer eh.
<laughs>
Eh, ngayon magka-traffic light tayo. Hanggang dito na sa S M ang traffic. Tama tayo, bypass.
Kaya yung iba nagbabalikan.
Para walang traffic.
Balikan talaga.
Oh, may kamag-anak ka pala rito, Sogo.
Hmm, di naman tayo nakakuha masyado ng discount.
Marami nabibili dyan.
Ito.
Oo. Marami nabibili dyan.
Ito pa maganda.
Halo-halo dyan. Nandyan na yung gamit sa bahay, grocery, ang display, Unitop.
Ano? Saan? Di ba meron yan sa crossing? Unit up ba sa crossing?
Diba?
Ah, mangga.
Pati lansones nga mahal eh.
Mahal. Na, ah, saka ano, bulok na?
Oo, mahal ko, bulok pa. Pati pati ako ito, itim-itim na to.
Ang alin? Oo. Kung nandun yung nanay niya, bibigyan ako ng discount. May libre pa.
Oh, di. Eh, mainam yung nanay niya. Bibigay pa ng pakwan, melon.
May, may freebies.
Oo. Oh, nung makilala kami, Iglesia, eh, bait. Eh, mga bata, siyempre. Ma pakialam ko kung iglesia pa, bumili ka. Gumastos ka.
Performance.
Oo. Kasi eh, hanggang ngayon eh meron eh.
Ito, dito sila nagpapamanicure.
Hmm, massage meron.
Oh, massage.
The itsy bitsy spider went up the water spout.
Bahala ka sa buhay mo kung murder ka dyan.
Washed the spider out.
Wala, wala kang habol.
Out came the sun and dried up all the rain.
Wala na.
Bukas di mo na makikita yung nag-murder na.
And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Sa gabi lang siguro nagtitinda dyan.
Diyan, diyan maraming titindang bibig eh, pagkagabi.
Gabi.
Lalo ngayon, Berna.
The itsy bitsy spider went up the
Where you going? From here?
Hindi pa, bypass na tayo.
water spout. Down came the rain and washed the spider out.
Nagdaan na tayo dyan nung nakaraan eh.
Out came the sun and dried up all the rain.
Hindi na naman bypass.
Ayun, oh, mangga.
And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Maasim yan. Subukan mo.
Eh, lampas kami.
Ah.
Ngiwi ka sa...
Ah, iiwi ka sa sarap niya.
The itsy bitsy spider went up the water spout.
<coughs> Ah, pwede pala lumusot doon. <coughs> Kaya lang, parang masikip pagka didiretso kanina eh.
Washed the spider out.
May pinakahan kalahati.
Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Padalas ako dito dati. The good old days.
Ito, sino? Radyo. Radyo, siguro.
Hmm.
Kakaway-kaway lang ah.
Ano, kalabasa.
Oh, look at the puppies.
Bibili yan siguro ng babae. Ah, mostly. Tignan niya yung aso.
Galapong mga mo. Hmm, kakaintindihan na kayo.
Oh, galapong.
Oh, pong galapong ano. Pagka hindi pong galapong, huwag ka na bumili. Ano, powder? Hmm.
Yung binibili ko, di ba, ano ba yung powder?
Hindi, galapong yun.
Kaya malambot eh.
Iba ang pagkakakuha. Lalo kung may itlog yun na native na <laughs> itlog yun. Sarap nun. Kung masarap pa yan dyan sa Pulilan, eh, kaya lang yung mga anak na kumuha, nilalagyan masyadong matamis na pula sa ilalim. Marami, maraming matamis na pula sa ilalim. Eh. Siguro dapat budbud na. Siguro sila, ilagyan nila sa kutsarita. Kaya pagka kinain mo, nandun pa yung, <laughs> nandun pa sa ilalim yung matamis na pula. Oh. Buo-buo pa. Eh, sa Cambaog ang labas na.
Di ba naging driver ka rin? Di ba, di ba dito ka, ano,
Ah, dito kami destino no.
driver ka ng truck?
Hmm.
Ito yung chicken na ni Kuya. Chicken na ni Jose. Malinis pa.
Sino?
<laughs> Masarap, malinis pa.
Sino?
Si Jose, yun ang commercial niya sa manok. Fried chicken niya.
O sila,
Manalo.
Seminar.
Ala, ala dito. Alang kwan dito si Santa Maria pa yun.
kala ko dito.
Ay, kunin natin si Manang para makita si May. Makita yung mga litrato ni May doon naka-display.
Idol na idol.
Ay, kainan sa Tanawan.
Ay, doon nga pala. Kailangan pala kakanan doon para makabili ng banana Q. Kamote Q.
Wala na. Too late ka na.
Hmm. Doon na lang sa kuha, sa may parulan.
Sana na may parolan mo dun eh.
Dati marami tayo nabibili ng kamote Q. Doon lang sa may bago dumating ng Hagnaya. Yung bridge ng Hagnaya. Meron doon nabibilan tayo ng banana Q.
Oh, excuse. Oh, nagbebenta naman itlog. Nora Cruz. Namatay. Imbis na makares si Dario eh, saka si
Okay. Enjoy na.
Extra large, two fifty. Rodel. <laughs> Nakalimutan ko pangalan ni Rodel.
Si ano?
Bunga. Bunga mino.
Bunga Minor.
Ano yun?
Dito maraming mga puno ng kuwan eh. Ng lansones eh. Diyan sa may bu- ito minor, yung isa mayor. Tapos malapit na, malapit na sa Angat.
Ayun, ang daming halaman.
Marami na doon kuwan, lansones, puno.
Nasa Nissan.
Kaya lang maasim.
Bago mo itanim, lagyan mo ng asukal.
Hmm.
Diba? Pwede yun? Para maging matamis.
Para tumamis. <laughs>
Eh, yung iba ginagawa eh. Lalagyan ng dinidi, dinidilig yan ng um,
That's what I heard.
May, may variety po talaga na ganun matamis.
to.
Ay, makikita mo yung kakatukayo mo rin eh.
Ay, binibilahin niya ng ano.
Wala.
Tingnan natin, baka may libre.
<laughs>
Wala ka ng pasalubong. Ang ganda no, one hundred twenty thousand yun, no? Kamahal naman kako niya na halaman. Bougainvillea, Tatlong kulay. Ganda. Ganda tignan, pero ayaw ko bilhin. Mahal. What, thirty, uh, three thousand dollars? No way. Less than three thousand dollars. Hey.
Tingnan mo yan. Walang hinto-hinto yan.
Yeah, no stop.
Walang hinto-hinto yan.
Jollibee.
Ah, Jollibee.
May burger steak.
Oh, ano pa kung kuwan yung mga kasa.
Ganyan. Ba't kaya ganyan siya? Kailangan ano.
Ala yung right of way siguro nito, may problema.
Di ba ano dad?
Pinuto.
Yung para sa may probinsya ganyan din, ano nasa gitna yung hindi ma, hindi makapag ano. Oo, kasi hindi pa na ano, ng gobyerno.
Hindi ko nabibili.
Baka masyado naman mataas kaya hindi pa nabibili.
Tama nga sa Sicily, like, tinambakan ng mga farmers eh. Walang nagawa siguro. Pinatulpo.
Ayaw pa daan.
Oh, ano na nga nagbago rin eh. Ano yan?
Yung Jollibee.
Oh,
Shakey's pa ito pag
Jollibee.
Shakey.
Kay Mayora.
Ito?
Ayan, oh, Jollibee.
Yan yung Jollibee ni
Ayan po kay Mayora po. Ayun.
Ito ba yung Jollibee ni Mayora?
Bago po. Ayun po yung bago.
Ayan, diyan tayo maghalo-halo.
Oh, sige.
Tingnan natin.
May burger steak. Ayan na ba?
Opo. Mas ano po ito? Ma-bypass to ah. Malapit na po yun.
Ito, dito.
Bago lang po yun.